Magandang gabi mga idol. Welcome back dito sa ating tambayan. Siyempre, ako din naman po ang inyong kaibigan, si Kuya Arvin, uh, isang um, advocate sa pagpapalakas ng katawan sa pamamagitan ng nutrition. At uh, ngayong gabi, ang ihahatid kong kwento, ang pag-uusapan natin ay about sa mga karamdaman na parang sa pakiramdam natin, parang sa um, uh, nararanasan natin, lumalala siya. Parang dumadami siya sa kabila ng um, patuloy nating pagpapagamot. Ito po ay isang karanasan at ito po ay isang uh, natutunan sa um, uh, bawat araw na nangyayari sa ating buhay at sa pakikipagkaibigan ko sa mga katulad natin na may mga iba't ibang uri ng sakit. Tara, samahan niyo ako at uh, simulan natin ang ating kwentuhan. Kain tayo mga idol. Ubas. Medyo, medyo marami na yung nakain natin. Ang dami na ng buto oh. Ako mas ma... Pagdating sa ubas, mas gusto ko yung may buto. Kasi mas maraming mga variety na may buto ang mas matamis kumpara doon sa seedless. Anyway mga idol, um, tungkol sa um, mga prutas, uh, may mga vlog akong ginawa dyan. Kung hindi mo naman, o nahihirapan ka naman bumili ng mga ganitong klaseng prutas, hindi naman ito yung requirement para tayo gumaling. Ano? Uh, ang requirement para tayo gumaling, tamang nutrition, at makukuha natin to kahit dun sa mga ordinaryong o pangkaraniwang prutas na nakikita natin dito sa ating mga uh, lugar. Yun lang naman ang requirements ng uh, mahabang buhay, ang tamang nutrition. Siyempre, ako ang inyong kaibigan, nakilala nyo na ako sa pagiging um, advocate sa nutrition. Uh, ito kasi yung natutunan ko na pamamaraan at natuklasan ko at mm, uh, naging experience ko. Ano, uh, sa mahabang panahon na uh, ako ay may sakit, madaming beses ako nagpagamot, na nakaranas din ako na katulad ng nararanasan nyo na hindi gumagaling. Pero, uh, sa hindi sinasadya, uh, sa ganitong pamamaraan, sa tamang nutrition, uh, doon ko nakuha yung kagalingan nung matagal ko ng problemang uh, pangkalusugan. Ano? Yan, yun yung uh, gerd, anxiety at saka depression.
Siyempre, tulad ng sinabi ko kanina, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol nga dun sa mga sakit na nahihirapan tayo magpagaling. Ano, yung paulit-ulit itong uh, nararanasan natin, nararamdaman natin sa kabila ng uh, patuloy nating uh, pagpapagamot sa iba't ibang uri ng pagamutan, iba't ibang uri ng doktor. At ang masama pa dito, bukod sa mga nararanasan natin o yung talagang unang nagiging problema natin pangkalusugan, dumadami ito, nadadagdagan at um, nagsasanga-sanga. Ano? Kaya naman uh, sa katotohanan, dito nagsisimula at dito lumalala yung anxiety ng bawat isa sa atin. Yan din po kasi yung naging problema na naranasan ko. <coughs> Matamis. Kaya mas gusto ko talaga yung may buto. Ano, bukod sa mas natatamisan ako, mas mura siya. Ito kasi one hundred per kilo. Ano, yung seedless kalimitan two fifty per kilo. Ano, uh, dalawat kalahating kilo na ang mabibili mong may buto dun sa um, katumbas ng uh, seedless. Ano, isang kilo lang sa seedless, samantalang dalawat kalahating kilo na dito sa may buto. At least makakabili ka na kahit kalahating kilo lang, fifty pesos. Ano, yun. Doon sa um, seedless, one fourth kilo lang yung fifty pesos. Ah, wala pa, wala pang one fourth. Ano. Yun mga idol. Ito, hindi ko din ito um, naisip nung una. Ano. Pero habang tumatagal sa pakikipag-ugnayan ko sa mga um, ibang katulad natin na may iba't ibang karamdaman, nako-compare natin yung mga sakit at uh, mga karanasan nila. At mm, yun yung mga um, pag-aaral na ginagawa ko sa um, mga sakit na dumadapo sa atin. Yung boss ko, isang kwento lang, uh, ano siya, um, psychiatrist, ano, doctor of psychiatrist. Uh, malimit na nagle-lecture siya. Parang ilang buwan lang yung nakakaraan, nag-lecture siya about sa um, uh, stress management. Ano, uh, Kasi yung bawat isang trabaho sa ating lipunan ngayon ay may hatid na stress, ano. At uh, yun nga, doon ko din natutunan yung about sa good stress at saka yung bad stress. Ano, kala natin pag sinabing stress, uh, puro problema. Pero meron palang good stress. At uh, yun yung naglalabas ng happy hormone, na ang happy hormone uh, nagbibigay ng magandang uh, pro- o maganda o anong tawag dito, maganda at produktibong um, pangkalusugan. Ano? Kaya yun pala, ipagpatuloy natin yung happy hormone na mapalabasan, no? Yung good stress para sa atin. Ang good stress, nakakaano to eh. Ito yung napapagod ka, uh, pero nag-i-enjoy ka. Ano? Uh, dahil sa pag-i-enjoy mong yon, lumalabas yung uh, happy hormone, at dun sa happy hormone na yon, tumataas yung ating ano, tumataas yung ating resistensya, yung ating immune system. Buti na lang may mga ganito kaming, ako, may kaibigan akong ganito, yung boss namin, uh, nalalapitan ko yon at nahihingaan ng payo. Mula nung naging boss ko yon, malaki yung ano, malaki yung naitulong nito sa akin. Lalo na dun sa mga um, pagbibigay ko ng ano, pagbibigay ko ng um, kwento katulad nitong vlog na ginagawa ko. Uh, nakukuha ko yung ibang idea kay boss, ano, at uh, naisi-share ko sa inyo. Although mas ano, mas mm, uh, nagiging produktibo yung pagpa yung mga ginagawa ko sa sarili ko kasi nakita ko na yung mga practice, ano, pag nakikipagkwentuhan ako kay boss, nalalaman ko na yung mga practice na ginawa ko dati at patuloy kong ginagawa ay tama. Ano, tama. At yun yung mga kinukwento ko na sa inyo, mga sinishare ko na sa inyo. Yun, yung tungkol sa um, topic natin na um, bakit nararanasan natin, ano, ako naranasan ko to eh. Alam ko kayo nararanasan nyo din ito. Merong nararanasan nyo ngayon at meron yung iba sa nanonood dito ay uh, naranasan dati. Ano? Bakit Sa halip na gumaling tayo kapag nagpapagamot, bakit mm, parang mas nakakalito, parang parang mas dumadami yung sakit mo kaysa sa gumaling ka. Ano? Yun yung ano, yun yung isa sa matinding nagti-trigger sa anxiety natin o doon sa ating takot na iniisip natin, ano ba talaga yung karamdaman ko? Ano ba talaga yung problema sa akin? Ah, mabubuhay pa ba ako na matagal? O hanggang kailan na lang ba ako? Papaano yung pamilya ko? Paano yung iiwanan ko? Ganong kagulo sa isipan natin. Ano? Ako naranasan ko yan. Yun nga, sabi ko sa inyo, ang haba ng panahon na um, uh, nagpapagamot ako, hindi naman, wala, wala, walang improvement. Although, ah, uh, humaba naman yung buhay ko. Siyempre hanggang ngayon buhay ako. Pero wala siyang improvement. Parang uh, natigil ako sa buhay na may sakit sa habang panahon. Ano, ganun din naman siguro kayo. Ano, nararanasan nyo. At alam ko naman na halos lahat talaga tayo nararanasan niya na um, nag-start yung sakit natin, pero nag-stay na lang siya doon habang panahon, dinadamdam natin yung sakit na yan. At habang tumatagal ang panahon, nadadagdagan yung mga nararamdaman nating sakit. Ano? Yun nga, as tulad ng mga binanggit ko sa dating vlog na aksidente din na naggumaling ako. Hindi ko akalain na hindi pala sa pag-inom ko ng gamot ako gagaling. Ano? Sa nutrition, tamang nutrition. Uh, yan lang talaga yung aking um, may share sa inyo kung paano kayo gagaling. Pero dun sa topic natin ngayon, meron mga ilang dahilan kung bakit tayo hindi gumagaling. Ano? May kaugnayan nito dun sa uh, pagkukwentuhan namin nung aking boss na psychiatrist. Ano? Yung ibang sakit, ang dahilan, hindi virus. Yung ibang sakit, ang dahilan, hindi bakterya. Yung ibang sakit, ah, hindi dahilan, side effect ng mga uh, kinakain natin at iniinom nating mga gamot. Ano?
Yung ibang sakit na nararamdaman natin, yung karamihan, ano, habang tumatagal, yung karamihan sa sakit na nararamdaman natin, ang nagbigay, ang naglagay sa ating sarili kung bakit natin nararamdaman yan, ay ang mismong sarili natin. <clears throat> Kung naalala niyo yung sakit ng sikat na artista na si Kris Aquino, ah, ang problema ng niyang sa, sa kalusugan niya ay ang immune system. Ano, immune system ang nagbibigay ng sakit niya. Hindi naman ganun yung ano, hindi naman ganun yung uh, pag-uusapan natin sakit. Binanggit ko lang ito kasi yung immune system nasa sariling katawan natin. Dapat yung immune system ang poprotekta sa ating kalusugan, sa ating katawan, para sa tamang kalusugan natin, para hindi tayo magkasakit. Pero may ilang tao na yung, yung immune system mismo ang nagiging problema, kaya sila nagkakasakit. Sample dyan si Kris Aquino, ano? Ayun naman, alam naman ng karamihan niyan, viral naman yan. Yan naman yung nabalitaan natin. Ito, ayun, nalaman ko din lang yan sa um, social media, tsaka sa mismong, uh, sa mga balita sa T V. Ano? Siyempre, bilang katulad ko na nagkakasakit, uh, nagsisearch talaga ako kung ano-ano. Yung may mga sakit, yung mga may kilalang tao na nagkasakit. Um, yun, dung, kaya ako nalaman yun, ano. Hindi ito kung chismis lang. Ganun yung ano, ganun yung nangyayari sa atin. Hindi siya um, galing sa virus, hindi siya galing sa um, bakterya, hindi siya galing sa um, mga side effect o komplikasyon ng ating mga karamdaman dati. Ano, na-produce yung sakit natin. Yung iba ha, yung iba, hindi lahat ng ano ha. Ito yung pinag-uusapan natin, bakit um, kahit umiinom ka ng gamot, bakit hindi nawawala, hindi ano. Kasi hindi talaga kaya. Hindi talaga kaya ng gamot yung mga sakit kahit simple lang. Kahit minsan sipon lang. Ano, sipon lang, ano ba, 'di ba? Sipon naman talaga dapat hindi iniinom ng tubig. Halimbawa, mga flu, hindi, lagnat, ano. Hindi yan, ano, hindi yan, no, no, ha, uh, sabi ko kanina, hindi iniinom ng tubig. Hindi iniinom ng gamot, ano. Actually talaga hindi iniinom ng gamot yan, yung mga sakit ng ganyan. Kasi yan reaksyon ng katawan. Ano, um, lumalaban yung yung ano, yung ating katawan sa mga virus, sa mga bakterya. Pero may gamot tayo para dyan, para mas mabilis. Ah, yun nga, kahit inuman mo ng ano yan, ha, sampu lang yun ha, na mahinang sakit, ano, mas marami pang mga karamdaman na nararanasan natin na ganito din yung kondisyon, ang dahilan. Kahit inuman mo ng gamot na simple, halimbawa yun nga, ah, sipon, kahit, o kaya sakit ng ulo, kahit inuman mo ng, sim-, ng gamot, yung simpleng sakit na yan, hindi siya gumagaling. Ano, hindi siya gumagaling. Paulit-ulit lang, kaya na, na, nabubisi tayo, bakit ganun, bakit mm, ah, hindi gumagaling. Ano, ano ba, napakahina na ba talaga ng resistensya ko? At um, hindi na ako mawala ng, halimbawa, hindi na ako mawala ng lagnat o hindi na ako mawala ng ubo. Ano, di ba nakakapagtaka? Di ba nakakatakot? Simple lang yan ha, na sakit, pinag-uusapan natin. O halimbawa, sakit ng ulo, lagi, lagi ka ng sakit ng ulo, lagi ka nahihilo, umiinom ka ng gamot, ano, yung gerd, ano, yung sakit ng tiyan, yung acid reflux, umiinom ka ng gamot, ano, lagi ka nagpapa-check up, pero hindi ka gumagaling. Minsan kasi, uh, may isang dahilan, stress. Hindi natin alam. Actually, madalang ang may alam sa mga normal na, na mamamayan, ano, yung katulad natin na uh, mamamayan lang tayo, hindi tayo doktor, hindi tayo ano, madalang. Ikaw ba, idea mo ba na kaya ka nagkakasakit at hindi ka gumagaling dahil doon sa stress? Simpleng stress. Di ba may vlog akong ginawa about sa stress kung nakakamatay yung stress? Ito yung continuous nun. Ano? Kaya, totoo nakakamatay ang stress kasi hindi ka gumagaling sa mga sakit mo. Ano? Paano ka gagaling? Ano? Paano ka gagaling sa sakit mong nara- nararanasan? Tanggalin mo yung stress. Kasi, ang nagpo-produce ng sakit, yung katawan mo mismo. Dahil stress na stress na ang katawan mo, stress yung emotional, uh, physical, stress. Ano, talagang bibigay yung katawan natin. Bibigay yung katawan natin. Minsan kasi kapag ka gano'n na hindi mo mapagaling ang isang sakit, um, try mo na mag-relax. Try mo na ihanap ng uh, relaxation yung katawan mo. Ano, halimbawa, minsan, minsan yung, eto ha, us- usapang pampamilya. Minsan, ang mm, nakaka-stress sa atin ay pamilya natin. Bakit hindi natin, uh, bakit, ano, bakit, uh, dahil sa pagmamahal natin sa pamilya natin, hindi natin mabita, mabitiwan, ano, hindi natin mabitiwan yung pamilya natin kahit sobrang stress na ang nangyayari sa ating buhay. Ano, um, Yun yun minsan nagiging dahilan. Kaya minsan sabi nga nung ano, bak, sabi nga nung, nung psychiatrist nung boss ko, doon sa seminar na ginawa namin, uh, kung talagang hirap ka na at lalo naman nagiging problema, bitawan mo na yung problema. Para naman maging ano, maging uh, maayos ka na, maging mag-enjoy ka na. Ano, hanggang andyan yung problema, hanggang nandyan yung source ng pro- problema, hindi ka talaga gagaling kasi hindi mawawala yung stress mo. Ito, maraming ano, ako matagal na ako nagba-vlog, ano. Uh, madami na ako nakakwentuhan. Yung iba na may mm, sakit na GERD, pangkaraniwan to ha. Uh, pag may GERD ka kasi, minsan ang tingin sa iyo, ito nangyari din sa akin to. Buti na lang, um, malawak din yung pang-unawa ng misis ko. Uh, kapag ka may mga pinapanood akong um, mga kwento tungkol sa GERD, uh, pinapaano ko sa kanya, pinap pinapanood ko sa kanya para maintindihan niya kung ano yung condition talaga ng taong may GERD. Kaya sinuportahan talaga ako ng misis ko at uh, isa yon sa dahilan kung bakit uh, gumaling ako. Pero nung una talagang wala. Wala akong alam sa gagawin ko, doktor lang. Nagagalit na yung misis ko kasi kapag ka nag-laboratory, nag, ano, kung ano-ano mga check sa akin, ano-ano mga uh, ginagawa sa akin, treatment, laging ano, laging normal. Ganyan, ganyan kami mga, mga GERD. Laging normal. Parang ano, parang yun nga sa stress din. Kapag ka nagpa-check up ka, kalimitan normal. So, sa mga unang mga taon niya, normal yan. Saka ka lang uh, magpapa, mag-ano dyan, mag critical dyan sa mga test mo kapag ka medyo nakailang taon na. Kasi talagang may mga magtataasan at bababa na mga uh, lab test, ano. Magkakaroon ng cholesterol. Kasi yung stress minsan, uh, may mga tao na sobrang magpagod kapag ka nai-stress. Meron naman mga tao na hindi makatulog. Meron naman mga tao na um, tulog ng tulog. Merong hindi nakain, meron namang kain ng kain. Yan yung ano. Kaya minsan yung hindi nakain, nagiging malnourished siya. Humihina yung resistensya, pumap, uh, yung immune system bumababa, madami mga virus at saka bakterya papasok, madali siyang kapitan ng iba't ibang uri ng sakit hanggang sa bumaba na yung mga cells niya, yung, uh, yung mga cancer cells niya, mag, ma- maapektuhan, uh, magkakaroon siya ng tumor. Ano, ganun minsan. Uh, kaya uh, sa iba't ibang uri ng katawan, nagkaka-tumor yung isang tao na Uh, sobra ang stress na hindi napapahinga ang katawan at saka isipan sa stress. Um, meron namang kain ng kain. Ano, kain ng kain, uh, hindi naman maganda din yung kain ng kain kasi may limitadong ano, uh, tawag ito, uh, nutrition ang katawan. Ano, pag sumobra, may mga magtataasan dyan. Halimbawa, cholesterol, um, yung uh, ating asukal sa katawan, yung ating asin sa katawan, may masamang epekto yan. Ano, may mga masisirang, uh, ganun din, may mga may mga masisira na cells sa ating katawan at saka organ. Ano, uh, yun din yung ikamamatay natin. Kaya sabi ko nga sa isang vlog na ginawa ko dati, uh, ang stress ay nakakamatay. Ano, nakakamatay ang stress kung hindi mo agapan. Uh, tayo, uh, pagka may sakit na uh, ano, ang takbuhan natin, yung mga espesyalistang kung saan-saan, pero ni minsan hindi, ewan ko, kay, dito sa nanonood sa akin, nakapag-try na ba kayong magpa-check up sa psychiatrist kapag ka, um, hindi ka nawawalan ng sakit? Ano, yung iba kasi ang isip, nasa isipan, um, ang nagpapagamot lang sa psychiatrist, yung sira ng ulo. Ano, yung nasisiraan. Yun ang alam nila kapag ka nagpunta sa psychiatrist, may sira ka lang sa ulo kaya ka, uh, kaya ka magpapagamot. Hindi po. Sa katotohanan po ngayon, um, mahalaga sa atin ang psychiatrist. Ano, uh, try nyo lang. Ganun din naman, magpapagamot din naman kayo sa ibang doktor. Kung hindi ka gumagaling sa sakit mo, pabalik-balik ka sa ibang doktor, uh, ang daming treatment na ginawa na sa iyo, ang daming test na ginawa sa iyo, pero normal naman ang lumalabas, try mo na sa psychiatrist ka magpagamot. Baka doon ka gagaling. Ano, baka doon ka gagaling. Kasi kapag normal talaga, ibig sabihin, uh, hindi yan ano, hindi yan mga bakterya, hindi yan fungus, hindi yan side effect ng mga gamot na iniinom mo. Ano, uh, malamang baka yung iyong immune system bumababa dahil sa pagod, sa stress ng katawan mo at saka ng isipan mo. Yun lang, sana kahit papaano nakapaghatid ako ng konting idea para sa inyo. Ano, at um, ang katulong pa rin sa pagpapagaling, bukod sa i-relax mo ang katawan mo, ay ang mga tamang nutrition, mga idol. Prutas at saka gulay. Ano? Yun lang. Ah, habang nagre-relax ang katawan mo, habang ah, nag-e-exercise ka, samahan mo ng pagkain ng masustansyang pagkain, yung tunay at tamang pagkain ng tao. Bye-bye po at uh, God bless you. Ingat po tayo. Magpagaling po kayo at uh, patuloy nyo pong suportahan at uh, panoorin ang mga vlog na ginagawa ko.